Ah? Na-experience. Uy! Na-experience ko nga mag-jackal habang naglalaro eh.
Bastos ka!
Ha? Puta, is perfect na perfect ko na to, pre. Perfect.
Boom deserve.
Ah!
Tayo na, adi kay ate.
Mapapansin mo kasi pag malakas ang isang uh, assassin user or jungler sa mata. I-check niyo yung mata ko.
Tayo na, adi kay ate.
Ako kasi blue eye ako eh. Ah, pag nakita niyo yung blue eye, ibig sabihin malakas yan. Pinanganak yang malakas.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Oo, ma maniwala kayo sa hindi or not or yes. Basta ganun yun.
Ulol.
Okay, sa farm lane tayo. I think um, steady well naman tayo, steady well. Steady well, steady well kasi isa sa kan din to eh. Solid na kanto eh, hero to eh. One of the greatest love of all. <laughs>
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Alright. Palitan na naman natin yung skin. Yung kana naman, yung skin one. Parang skin one, skin two, pati skin three, parang similar yang, no? Dito na lang na tayo dito para sa businessman.
Wala akong pake.
Cha-cha-la-la-la. Ganda eh, pwede siyang sumakay sa kanya. Pana niya, oh. Where is my teamer?
Bay, malay ko sa'yo.
I need you. I need you.
First blood.
I need you. When everything you say. Lah! Tang ina mo. Tang ina nun, nakupal yun ah.
Ikaw yung kupal.
Manda ka sa akin mamaya. Papakita ko sa'yo kung gaano ako kalakas ngayon. Kaya manda ka sa akin kung paano kita papalorin.
Baka tanga-tanga ka.
Para mapil mo kung paano gumaganti ang top global. Diba? Putang ina mo. Gago ka ba? La! Putang ina mo!
Bobo ang puta.
Ang ina. Paano ako nakauwi yun? Buwisit yun ah. Skill ba yun?
An ally has fallen.
Up!
Tanga ka ba?
Ay putang ina. Ay mapa pala yun.
Ally has fallen. An enemy has fallen.
Tang ina, mapa pala yun. Di, dinaanan ko pala. Sorry, hindi ko alam.
Bobo ka kasi.
Buwisit na yan, men. Sorry, sorry, sorry. Dapat kasi magsabi kayo!
Eh, tanga ka ba?
Tidi, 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 tidi.
Unstoppable!
Ano, ano?
Denied!
Killing spree. An enemy has fallen.
Tangina, men, top global tong kinakalaban nyo, boy. Huwag kayong kan sa akin.
Mayabang ka ba?
Alam nyo naman siguro na ako, pinanganak akong malakas. Ah? Lalo itong hero na to, ginawa to para sa akin.
Tatamahan kita.
Sus Mariosip naman. Alam nyo naman siguro kung gaano ako kalakas nito, boy. This hero is making me to fighting it that you never think you do.
An enemy has fallen.
Sinasabi ko sa inyo, that's what you do. That's what you mean. I love to be, to shoot, baby. Ah, ah.
Nakadrugs ka ba?
Hold the line. Killing spree.
Kita yon, killing spree.
Double kill.
Kita yon, kita yon. Sobrang lakas ko.
Bobo ka ba?
Ay, hindi naman kailangan umuwi eh. I don't need to uwi-uwi, min. Ang pag-uwi kasi pang bubo lang yan eh. Pang mahina yan eh, di ba? Kapag umuwi ka, bobo ka eh.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Kaya, hindi natin kailangan umuwi, pre. Lagi niyong tandaan yan. Just remind always, man. Just remind always. Tangina. Ba't ako namatay?
Kupal ka kasi.
Wait lang, wait lang. Magpupush lang ako dito sa baba. Papakitaan ko kayo ng galawan na ngayon nyo lang makikita.
Tangina mo, pare.
Siyempre, alam nyo naman siguro, five years na ako nagmo-MOBA game. six years na kaya eh. Tragis na yan, master na master ko na to.
Wala kaming pakialam!
Ha? Na-experience. Uy! Na-experience ko nga mag-jackal habang naglalaro eh.
Bastos ka!
Ha? Putragis, perfect na perfect ko na to, pre. Perfect.
An enemy has fallen.
Boom deserve.
Ah!
Tangina, adi kay ate.
Pag may stress kayo ha, ganun lang gawin nyo. Punta kayo singit nyo, amuyin nyo. Wala na, wala na yung stress mo sa buhay. Mawawala yung galit mo, mawawala yung stress mo. Lahat eh.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Yun, ganun lang teknik para hindi kayo mabwisit sa laro. Lahat naman tayo, hindi naman tayo perfecto eh, di ba? Nabibwisit tayo, lalo na pag namamatay or na ano, nagkakamali tayo. Ganun lang yung teknik.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Alam mo, kung wala kang teknik, wala ka nang mapapala sa buhay, di ba? Kailangan may teknik ka sa buhay para ikay magsiksi sa buhay, di ba? Tulad nito, oo. Tulad dito, oh, tanga, oo. Oh, di ba? Oh, lapit pa namatay, buti nakatakas. Tanga-tanga eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Oh, kaya push na lang tayo dito, men.
Push successful. Enemy turret down.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hindi, sinasadya ko lang talaga magpa, magpatalo, pre, kasi malakas yung kasama ko, men. Tingnan nyo yung score, twenty-four eleven, men.
Obvious ba?
Siyempre, ikaw na mabuting tao, matalino, kailangan mo din pagbigyan yung iba.
Kupal!
Support, ano yung blame mo dyan? Kahit ano po, tragis na yan. Pati ba naman yun, problemahin mo pa? You don't need to problem that.
Diba? Hindi mo naman kailangan problemahin yun eh.
Bubble. An enemy has fallen.
Sana yung mga kalaban, ang pagpapanahin ko yung mga bitlog nila.
Napakatapang muna tao.
Ay, grabe oh. Wala, walang life. Ay, grabe. Godlike no. Lakas ni Nova, ano? Novakin. Gumagamit siguro to ng cocaine, no?
Enemy turret down.
Novakin yung pangalan eh.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Ang lakas ng tama eh.
By your hands they fall. Rampage. Denied.
Deny! O, deny kayo kasi mahina kayo.
Ang sakit mo namang magsalita.
Grabe, winning streak kami, no? Iba talaga pag malakas eh. Ay, gago, hindi ko nahabol. Yawi here. Anong Yawi pinagsasabi mo? Baka kan. Uy! Yawit. Baka puwit ni Yawi.
Bastos ka!
Has fallen.
La, gago, putang ina, nandito agad. Gago to ah.
Bobo ang puta.
Buang-buang yun ah. Biglang pumasok, pre. Ang kapal ng muka. His face is... And I can explain his face.
What? What the fuck?
Tapusin ko na to, puta. Tagal nyo tapusin ha. Ba't yung pinapatagal yung laro, ha? Papanahin ko na sila, pre. I want to this game over this fucking game. Uy, uy, gago ka.
Rampage.
I want...
Push successful. Enemy turret down.
Ubus nito.
By your hands they fall. Double kill.
Triple kill! Ano? Asa mga ulol!
Magaling kang kupal ka.
Grabe yung pasok ko dun eh. Tap, panalo na naman, oh. Pre, winning streak kami. Binuhat ko yung mga kasama ko. Alam nyo ba yon? Binuhat ko yung kakampi ko, boy.
Talaga, Charmin?
No back in, oh. Ito siguro, humihit ito ng cocaine eh, no? Ang lakas eh.